Doc Rica, oh, kumusta ba? Ano ba ang dapat nating maipaalala sa mga magpa-partner ngayon? Oo, na nagse-celebrate nga tayo no, ng Happy Hearts Day na naman. Ayan, Valentine's Day, yung iba pa sweet, pa ganyan, pabulaklak lang, pa chocolate, akala nung iba, ayos na yon, nakakakilig na yon. Eh, papaano ba talaga ma-maintain ang isang magandang relationship?
Mhm. Ah, okey. Para ma-maintain ang isang magandang relationship, katulad ng sinabi mo, it takes more than the flowers and the chocolates ngayong Valentine's Day. Dapat araw-araw 'yan, 'di ba? O kaya constant na pinapakita niyo sa isa't isa that you're special with one another at hindi lang iisang araw.
Mhm. Yun, oo. Lalo na kung medyo mataas na rin siguro ang sugar nung ano 'no?
Mhm.
Ayan, wag lang natin araw-arawin <laughs> tsokolate. Hindi, pero ang sinasabi siyempre ni Doc Rica, dapat yung mga surprises natin, yung panliligaw natin ano, especially us guys, ay tuloy-tuloy pa rin yung panunuyo.
Hmm.
Oo, na tama ba, Doc Rica?
Oo, hindi lang sa mga lalaki pati rin sa kababaihan ano, na sana sana araw-araw ay sinasabi niyo dun sa inyong partners na mahal niyo sila, number 1. Number 2, constant yung pagbibigay niyo ng appreciation sa isa't isa. Parang when was the last time ba that you told each other, "Thank you for doing something for me"?
Mhm.
Usually 'di ba paangal kasi tayo o kaya 'pag may gagawin na maganda para sa'tin sasabihin natin, "Uy, ikaw naman 'di mo naman dapat ginawa yun." O kaya, "Ay, ang mahal-mahal niyan."
<laughs> Yeah.
Merong mga gano'n, eh, 'di ba?
Mm, mm.
Imbes na mag-thank you na lang talaga tayo. At also, bukod dun sa showing appreciation, it's also showing the desire for one another.
Mhm.
Kunyari, kailan mo huling sinabi sa partner mo na gandang-ganda ka sa kanila o kaya hot na hot ka sa kanila?
Yan.
Kahit yung mga babae, kailan mo sinabi dun sa partner mo na poging-pogi ka o kung same-sex partnerships, 'di ba gandang-ganda ka rin o kaya gustong-gusto mo sila or nalilibugan ka sa kanila.
Mhm.
These are things that are very, very important to share to your partner para constantly din alam nila na gusto mo pa rin sila, 'di ba?
Mhm.
At para mapanatili yung init na sinasabi mo kanina.
Mm. Aha. So meaning, Doc Rica 'no, kailangan i-revisit ninyo yung mga ginagawa ninyo nung mas bata pa kayo, 'di ba? Not necessarily yung sex lang ano, hindi lang yun, eh.
Oo. Mm.
Kasi there are alternatives. Ano ba yung mga magandang alternatives, Doc Rica? Lalo na, kasi yung iba sinasabi nila na ipapadama ko lang yung tunay kong pagmamahal at yung desire ko na makasama siya sa kama. Eh, papaano kapagka hindi pupuwede, 'di ba? Papaano nga po ba?
Mm.
Alam mo, problematic 'yan, na napaparamdam ko lang na yung tunay na desire ko sa kama. Kasi katulad nung sinabi ko, sex, hindi lang naman yung akto ang sex, eh.
Mhm.
Ang sex is also part of like being intimate with one another, showing affection with one another, or showing appreciation with one another.
Mm.
It's also about the relationship. So, kung sinasabi mo sa kama mo lang napaparamdam na gusto mo sila, parang siguro kailangan isip-isipin mo.
May problema 'yon.
Oo, isip-isipin mo muna bakit, why are you with them?
Yeah.
Na yun lang ba?
<laughs> Bakit nandun lang yung communication natin, 'di ba?
Yun lang ba yung gusto mo?
Sa kama lang.
Oo.
Dapat pag-alis niyo sa kama parehas, tuloy pa rin ang komunikasyon. Tuloy pa rin yung kilig, tuloy pa rin yung init, right, doktora?
Oo. Mm. Oo, at katulad ng sinabi mo, ibabalik mo dun sa time na nagliligawan pa kayo.
Oh.
Paano niyo ba napapakilig yung isa't isa?
Mhm.
Paano niyo ba nilalandi ang isa't isa?
Mhm.
Kailangan parang ginagawa niyo pa rin yun hanggang ngayon para sana hindi niyo siya makalimutan.
Mhm. Yes.